Hello mga kababayan ko. Paalala lang po sa lahat ng mag-order doon sa Shop Shopping Free PH. Ang ano po dito, ang address po nila ay doon po sa Tarlac, Camiling, Poblacion, ORS Building, Monkayo. Doon po sa Tarlac po ito. In-order ko po ito sa online. Pero ang order ko ay tripod 360. Pero alam mo ang binigay nila sa akin, itong manual na tag-iisang daan lang. Nakakalungkot isipin ito po, oh. Manual lang po ito na 100. Meron ako dito nito. Pero ang binigay nila ay ito, dapat tripod 360. Tapos ito po ang presyo na binabayaran ko ngayon, oh. Kita niyo mga kababayan. Mag-ingat po kayo dito sa ano na to, yung vlogger na to, yung ano na to, ito to, oh. 500. Ang nabayaran ko dito is already 500. Saan yung presyo? 599 po ito. Ganon ka ano nila, ganon ka busabos ang mga tao na ito. Kaya kung sino mang makapang ano doon sa Tarlac, mali lang po ako kasi hindi ko binubuksan. So ngayon, ito ang binigay nila sa akin. Nakakalungkot isipin, mga malulukop itong mga tao na ito. Itong vlogger na ito doon na parang bakla na doon. Sino ba yun? Yan ay binigay niya sa akin. Ngayon, pag makikita ko ulit ito, sasabihin ko itong bakla na ito. Ito po, oh. Sus, malinaw ba sa inyo? Hindi po ito tripod 360, kundi manual lang po ito. So, grabe, grabe yung manluloko na itong ano na ito. So, mag-ingat po tayo. Ako, nabiktima na po itong vlogger na ito. Yung nagtitinda ng 360. Nandoon po sa Tarlac po ito. Yan o, Tarlac. Yan po ang address nila. Kung bantayan ito ninyo ha, Tarlac, Camiling Poblacion, ORS Building, Monkayo, Tarlac City. Sila po ang nagbigay sa akin ito. Mga manluloko sila.